Magandang gabi, mga Lods, ito na naman ako, ang inyong Lods Edmund. Ngayong gabi ay muli na naman tayong sisisid sa ilalim ng karagatan. Tara mga Lods, samahan niyo ako. Pasensya na nga pala kayo mga Lods sa aking mga naunang video. Pero dahil sa request ng karamihan sa ating mga viewers na mas maganda pa sana kung may voice over, kaya maglalagay tayo ng voice over. Okay mga Lods, malapit na tayo sa ilalim. Mga 10 di pa rin kasi ang lalim ng spot na ito. Kaya alalay lang muna tayo sa paglangoy mga Lods. Maganda ang spot na ito. Sana marami rin tayong makuhang gaganda isda dito. Ayos mga Lods, maganda agad ang salubong sa atin. May isang tagumama agad sa ilalim ng bato. Yun. Mga Lods, maganda ang tama. Dudukutin na lang natin dito sa ibabaw. Sasabit kasi ang isda pag hinila ko ang pana. Medyo malaki rin ito mga Lods. Sa tingin ko, mga 2 kilo rin ito mga Lods. Tara mga Lods, hanap pa tayo ng iba. Baka may kasama pa ang tagumama na ito. Yun, may sulid sa bandang unahan mga Lods. Ayos mga Lods, may dapak sa loob ng bato. Ayos na rin to mga Lods. Good size na rin to. Hanap ulit tayo mga Lods. Sulit na naman mga Lods. Okay na rin to pandagdag. Hanap naman tayo mga Lods.
May labahita, mga lods. Naku, nakawala, mga lods. Pero sundan natin kasi may tama na yun. Doon, dali kang ayon. Hanap ulit tayo. Yun, Mama Lods, may bagsak. Dali ka. Kala mo di kita makikita, ha? Yun, Mama Lods, may mga solid. Oo, dali ka. Meron pa sa unahan, Mama Lods. Solid pa rin. Hanap ulit tayo. Yun, lawi, mga lods, nasa gilid ng bato. Kailangan siguraduhin natin pagpana. Baka makatakbo pa. Maganda kasi ang presyo nito, mga lods. Sayang naman kung makakawala pa.
Sa unahan, may labahita pa. Mga sulit na naman, mga lods. Dali ka. May isa pa. Aroy, nakasibat pa. Ayos lang yun, mga lods. Hanap na lang tayo ng iba. Yun, mga lods, may pusit. Ayos to. Masarap to pang calamares. Harap ulit tayo. Ganda sana ang spot na to, mga lods. Pero medyo madala ang panahon. You know, sa unahan, may nagsusolong dalagang bukid. Maganda na to, mga lods, pandagdag. Mga lods, ito na nga pala lahat ng aking huli. Pwede na ito, mga lods. Ahon muna tayo. Siya nga pala, mga lods, kung napapansin nyo, maraming maliliit na gumagalaw. Alamang yan, mga lods. Marami talaga yan sila ngayong panahon ng amihan. So yan lang muna, mga lods. Magustuhan nyo po ang aking video, paki-like and share. Comment na rin po kayo sa baba at paki-click ang subscribe. At pindutin ang notification bell for more videos. Thank you for watching, mga lods.
Fucking around, I can right now. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.